Ayan na ang sitwasyon mga kapromdi. Malala na yung sitwasyon. Nasilip lang tayo dito sa labas. Ay, yung bahay ko. Kita nyo naman. Naangat na yung ano, mga nipa.
Tik-tik, ayan o.
Nabubungkal yung ano, nipa. Napasok na yung hangin sa loob niyan.
Ay, sarap mo na!
Sobrang lakas ng hangin ngayon. Siguro nasa peak na tayo ng bagyo. Sana naman matapos na to. Eto. Ayun. Ganyan. Okay pa naman yung bahay ko. Yung bubong lang yung naangat. Ganyan talaga pag nipa yung bubong. Sana matapos na to. Kita nyo yung sa background, yung mga nyog, oh. Kulang na lang eh, baliin ng hangin. Sobrang lakas ng hangin ngayon mga kapromdi.
Na TikTok yan. Ano yung tik-tik ko?
Kawawa. Kawawa tayo mga kapromdi pagkaganto yung sitwasyon. Eto, basta safe tayo. Yung bahay naman eh, nagagawa yan, nare-repair yung mga yan. Kaya okay lang yan. Yung buhay natin yung mahalaga talaga eh. Kaya
Nakakapala ko.
kahit napapagastos tayo minsan, eh, mahalaga yung buhay natin. Okay pa tayo. Makakapagpagawa pa tayo ng bahay mga kapromdi. Tingnan niyo yung sitwasyon. Sobrang lakas ng hangin. Sobrang lakas ng ano. Ayun.
Baka, chill lang oh.
Kitang-kita mo yung bagyo. Ayun, yung baka. Maigi lang yung baka. Walang bahay. Palakad-lakad lang. Kaya mga kapromdi, ingat tayong lahat. Ingat. Yung, oo.
Alright, back.
Yung kulungan ko naman, ayun, bumaliktad na. Sa sobrang lakas ng hangin. Sige, update ko uli kayo sa mga susunod na video. We'll be right back mga kapromdi. Magandang umaga mga kapromdi. Eto, medyo lumiliwanag na. Kaso, ang lakas pa rin ng hangin. O, konti lang naman yung ulan. Pero ang lakas pa rin ng hangin. O, kung nakikita nyo, sobrang lakas pa ng hangin. Oo. Ayan, yung CR namin, puro na lumber yan. Pero bumaliktad pa rin. Bakbak yung bubong. Ayan, kita nyo. CR namin yan. Oh, kita nyo, maliliparin pa yung sombrero ko. Ang lakas pa ng hangin. Ay.
Ayan, mga kapromdi. Lumiwanag yung mga puno, nangatanggal na ng dahon. Tuloy-tuloy pa rin, pero buntot na lang yata ng bagyo to. Bali, alas 11 na ng umaga. Ayan. Ito yung sitwasyon ngayon, mga kapromdi. Yan yung signal number 5. Yan yung galit ni Rolly. Ewan ko ba, inaano ba tong Rolly na to at ganito? Galit na galit. Galit na galit, gustong manakit. Ewan ko kung bakit. Eh, eto, medyo repair tayo ng bahay ngayon. Sana wala namang ganong naapektuhan ng mga ka-promdi natin, mga nasaktan, mga na patay, mga pamilya, o nawawala, o ano. Sana wala. Meron man, sana kukonti kasi kawawa naman sila. Hindi lang yung kabuhayan nila yung nawala, siyempre pati yung pamilya nila. Sana naman walang ganon at nakapag-prepare tayo lahat. Kaya yung iba yung pag-iingat at preparasyon talaga yung mahalaga eh. Ito yung sitwasyon namin ngayon. Binabagyo pa rin dito. Kita nyo, ang lakas pa rin ng hangin talaga. Pero wala siyang masyadong ulan. Siguro sa ibang lugar, malakas yung ulan. Pero dito, napakahina ng ulan. Konti lang. Pero sobrang lakas ng hangin talaga. Nandito pa rin ako sa kabilang kwarto naman ng apartment na ginagawa namin. Eto. Mga kapromdi. Patapos na to. Alis na siya. Sana naman, wag na rin siyang bumalik. At hindi ko naman gusto eh. Hindi naman lahat ng umalis eh, gusto natin bumalik pa. Diba? Hindi ko naman mahal yan si Rolly. Kaya dapat bumalik na yan. At huwag nang babalik kasi wala naman bumalik pa yan eh. Lakas pa rin ang ulan. Lakas ng hangin, mga kapromdi. Ayun, tricycle ko <laughs> mga kapromdi. Medyo kinargahan ko ng ilang bag ng buhangin yan para wag mabungkal ng hangin. Kasi pag bumaliktad yan, masisira. Mababasag yung mga salamin. Eto, patapos na to. Ingat mga kapromdi. Tatag lang tayo. Lakas ng loob mga Pilipino. Mga Bicolano. Kayang-kaya natin to.
Lakas mga kapromdi. Tanggal na yung sanga ng mangga. Tanggal na. Yung tricycle ko kahit may karga, umalog. Mahangin pa ng malakas. Naulan na rin. Sabi, patapos na yung bagyo. Pero ito, ano pa, nananalasa pa talaga ng matindi. Bumabali ng mga sanga. Tanggal ng mga lakas. Magandang araw mga kapromdi. Masaklap mga promdi ang sitwasyon natin ngayon. Sira-sira yung bahay. Ayan, kita nyo naman. Ito, pagkatapos ng bagyo, ito <laughs> yung sitwasyon natin ngayon. Ayan, sarado yung tindahan ko kasi sira nga. Ayan, kita nyo naman yung ano, ayan o. Kita nyo yung bubong. Wala, tanggal na. Nagkanda butas-butas na, ayan o. Sira na. Tapos yung loob ng bahay ko, <laughs> titingnan nyo. Ayan, napakagulo. Talaga namang pinasok ng hangin, tapos ng tubig. Tapos ito yung loob ng bahay ko. Ito yung loob. Ayan, kita mo na yung araw. Sira yung nipa, nasira yung mga ano. Oh, tapos, eto. Pati yung flooring, tingnan mo, ang dumi. Kasi, nagiba yung ano namin, mga kapromdi, nagiba yung pader namin na hardiflex, nabasag ngayon. Pumasok yung hangin dito, ang lakas. Ayan oh. <laughs> Ayan. Pwede ka nang dumaan dito. Nabasag yung ano. So ayan oh, kita nyo, basang-basa lahat ng gamit namin. Ayan, yung kutsyon, lahat. Tapos yung bubong, ayan oh. <laughs> Sira, nagalaw-galaw pa, nahangin pa kasi. Mahangin pa ngayon mga kapromdi. Tapos nandito yung mga gamit ko. Kanina, eh, ano pa yan? Basa din yung mga yan. Yung TV ko, yung amplifier ko. Ayan. Malamang basang-basa itong mga to. Kailangan tong tuyuin. Maka, wala na. Maka magkamali, sira tong mga to. Ayan oh, kita nyo mga kapromdi. Ganyan kalakas yung bagyong Rolly. Sira-sira yung bahay namin. Pinasok ng hangin, tas ng ulan. Ayun oh, yung bubong. Bakbak yung bubong. Dito din, sa sala, sa kusina, bakbak din. Oh. Yung mga gamit namin, ayan, nagkalat yung mga <laughs> gamit namin. Tapos yung mga tinda namin dito sa sari-sari store namin, ayan oh. Nagkalat yung iba, nangalaglagan kung saan-saan.
Matindi talaga to. Pero thank you Lord pa rin kasi okay pa rin naman tayo. Ang importante, buhay tayo. Kaya-kaya natin i-repair yan. Rebuild tayo mga ka-brother. Ganyan tayo kalakas mga ka-promdi. Wala tayong magiging issue dyan. Ayusin na lang natin kasi kung ano meron, tanggapin natin yan. Kasi yan ay mga pagsubok yan sa buhay natin eh. Pag di mo na lampasan yan, wala, mahina ka. Mahina ka, ka-promdi. Lalo dito sa amin, lagi may bagyo. Pag di mo kayang lampasan yan, pag nagpanik ka, sorry ka brother. Wala ka na. Talo ka na. Ay, hindi ka pa pwedeng magpatalo sa mga pagsubok na yan. Kagaya nung school na yon, kung nakikita nyo, ayun na yun. Yan, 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 pulang yan. Mga guhit na yan. Baliktad yung bubong yan. Isipin nyo kung gaano kalakas yan. Yung bagyo yan, oh. College yan. Steel truss, baliktad yung bubong. Pero yung bahay ko, nasira lang yung nipa. Hindi na bagsak yung ano. Diba? Ganun tayo kalakas. Naswerte pa rin naman tayo. Okay na tayo kasi wala, ang bagyo talaga dadaan at dadaan yan. Wala tayong magagawa dyan. The rest, si Lord na bahala dyan. Gawin natin lahat ng magagawa natin. Preparasyon, pag-iingat, lahat. Si Lord na sa kasunod bahala niyan. Siya na bahala dyan. Amen mga brother. Ito, yung bahay ko to. Ito, labas. Yan. Ito yung nasira. Ito. <laughs> Nakikita nyo naman. Pwede ka nang dumaan dito. Ayan o. Lampagan na, sira na nga. Basag-basag. Pasok, pasok yung tubig. Ito na yung mga hardiflex oh. Sinambulat ng hangin. Grabe, sobrang lakas. Ito. Kita nyo mga brother. Tapos ayun. Ayun yung CR namin na isa. Ayun. Yan yung CR namin. Tanggal na yung ibang bubong. Basag pa yung pader na plywood. Malala. Malala sitwasyon natin mga kabrother. Nakakalungkot. Dito naman, dito kami nagtatago. Oh, dito kami sa loob. Eto, dito kami sa loob. Eto.
Kita mo ang Villa Verde.
Eto. Kita nyo? Dito kami. Para kami mga sundalo dito sa loob ng bunker, di ba? Ang lupit, di ba? Swerte naman yung tricycle ko, hindi naman nabaliktad kasi kinargahan ko ng buhangin to. May karga buhangin to mga ka-brother. Kita nyo naman.
Ayan o. Mga sako-sakong buhangin yung kinarga ko dito para hindi mabungkal yung tricycle natin. Eh sobrang lakas. Isipin nyo, yung Villafuerte College, nabaliktad yung bubong. Ganun siya kalakas, ayun o. Kung nakikita nyo yan. Yung kagabi, naririnig namin, kay kaninang tanghali, naririnig namin may ano, may umuugong, tapos may tumalsik na parang mga bato-bato. Kala namin kung ano, yun pala. Yung steel truss ng Villafuerte College, di ba ganun kalakas? Tapos yan, yung mga mangga, tanggalan ng mga dahon yun, yung mga kahoy. Matindi, malaki ang lakas ng bagyo. Pero salamat pa rin kasi andito tayo nakatayo. Buhay na buhay tayo. Magre-rebuild na lang tayo mga kabrader. Oh, so ngayon, mag-aayos muna kami ng bahay. <laughs> Ito yung may ayusin ko pa. CR namin, oh. Pwede ka nang dumaan dito sa ano, kahit saan ka nalusot, pwede na. Lakas pa ng hangin ngayon. Ayun. Si Maring Wena. Nakalabas lang yung kamay, di makita. Tapos si Queenie. Ayun. Wala. Okay lang tayo. Tuloy, di ba? Uragon tayo eh. Laban tayo.
Uragon tayo, kaya i-subscribe nyo na yan.
Like, share, and subscribe mga ka-Promdi. At kung meron din kayong mga comment, comment din kayo. Kumusta naman kayo ngayong bagyo ng Rolly? Comment nyo lang dito.
きっとこの夏は充実するのもと噂の Dreaming Girl 忘れないで。